Sa ibang balita naman tayo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, naging emosyonal si Pastor Apollo Quiboloy nang muling maglabas ng kanyang sentimiento nitong weekend. Nito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay iginiit niya na hindi siya magpapahuli ng buhay. At ayon pa kay Quiboloy ay nais lamang niyang sumuko kung sakasakali man ay sa mga otoridad ng Pilipinas at hindi doon sa Estados Unidos. Kaugnay niyan, narito ang emosyonal na naging pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ko mahuhuli ng buhay, maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo. Haharapin namin lahat. Basta dito sa Pilipinas, wag lang mangingialam ang bansang puti. Yung mga puting yan, wag lang mangingialam <clears throat> sapagkat nagkasabuatan na ang rehimeng Marcos at ang mga puting yan na naririto na hawak na ang liig ng ating bansa. Yan po ang endgame nila at ito rin ang endgame ko. Kung ang endgame nila, bawian ako ng buhay sa kanilang kamay, hindi ako papayag. Kung ang endgame nila ganun, hindi ako papayag. Ang endgame ko, mamamatay ako sa kamay ng mga Pilipino, okay sa akin yon. Basta nakatayo ako sa aking sariling prinsipyo, values, hindi ko pinagbili. Bansang kaharian. Tandaan po ninyo, ako'y mamamatay with honor. Tatayo ako para sa mga ginipit, kinunan ng katarungan, kinunan ng hustisya sa bansang ito. Dito tutulo ang aking dugo. Dito ako mamamatay. Bahala na. Basta Pilipino ang papatay sa akin, okay sa akin yun. Ako po.
Bahagi po yan ng emosyonal na pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaugnay niyan, naglatag muli ng kanyang mga kondisyon ang naturang pastor. Dahil naman sa pagnanais din umano niya na tapusin itong usapin na ito, ngunit ito ay may mga kaakibat na kondisyon kasama na ang paggagawa ng dokumento umano na pirmado mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., pirmado ng Philippine National Police Chief na si General Marbil at ganun din ng pinuno ng Department of Justice na si Secretary Boying Remulla. Kaugnay niyan, narito mga inilatag na kondisyon ni Pastor Apollo Quiboloy.
Gusto ninyo akong lumitaw para harapin ang lahat ng ito? Ito po ang kondisyon ko.
Oh, bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang US Embassy. Oh, bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng Secretary of Department of Justice Boying Remulla. Written po yan, ha, written. Bigyan ako ng garantiya ng PNP head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng NBI head at CIDG. May garantiya na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas, maging Pasig man o maging dito man. Gusto ni
Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Quiboloy at kaugnay nga nito ay inungkat niya ang umano'y sabwatan sa pagitan ng Marcos Administration at ng pamahalaang Estados Unidos upang siya ay i-corner at sa huli ay damputin at ipatupad ang rendition na kanyang tinatawag o yung pagpatay kung sakasakali na kinakailangan ayon sa batayan ng mga otoridad mula sa Estados Unidos, bagay umano na nabuo lamang ng manalo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at dumalaw sa Estados Unidos. Narito pa ang mga karagdagang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo si Bongbong Marcos at naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Kasi nung bumalik siya rito, kaibigan na niya ang bansang puting Amerika, kaibigan na po niya ang bansang ito at inopen na niya ang Pilipinas. Kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikanong marami dito. Nandiyan na yung EDCA at hindi lamang po yun na naging open, pati po ako, ang kaso ko ay naging complicated dahil isinama na po sa sitwasyon na ang mga puting yan ay naririto at ako po ay hiningi na nila sa kamay ng rehimeng Marcos. Kaya nung December 21 o 22, nagkasundo na po yung dalawang yan. Ang rehimeng Marcos, si Marcos mismo, at ang At ang FBI at CIA nagkasundo na po na ako'y ibigay sa kanilang kamay. Ibigay ni Marcos ako sa kamay ng mga puti.
Yan ang mga pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy na hanggang ngayon ay nagtatago pa rin sa harap ng mga inilabas na warrant of arrest laban sa kanya mula sa korte sa Pilipinas hanggang doon sa Estados Unidos.